Hello, Kamita World! So guys, pasensya nyo na yung boses ko. Ayan, tanggalin ko na yung salamin ko kasi medyo blurred. Makikita nyo sa mata ko guys, talagang may naramdaman tayo, no? Pero pilitin ko tong tulungan si Ma'am Marie Chris Onati Mabon Buhat. Guys, isa siyang, actually isa siyang distributor ng Brilliant. So kasamahan ko siya guys. District distributor siya ng Brilliant. Humingi siya na, hindi naman humingi, ay actually nagtanong siya sa akin, nag-message siya sa akin about dito sa kanyang dashboard. Ayan, makikita nyo guys, yan yung account niya. Ito yung official account niya guys. Ito yung account niya. Dito siya nagtanong sa akin. So, ayan guys, kung makikita nyo guys, sundan natin yung kanyang dashboard na pinapakita sa akin. Itong in-stream ads. Guys, actually, kinontent ko na to sa kabila kong account. Doon sa profile, recommendation, page, sa page, sorry guys, sa page. So, ayun nga guys, nablangko ko bigla. Nagbabalat yung ano ko guys, kasi nga talaga I'm not okay guys. Sinisipon ako at sumabay pa yung ano ko. Alam nyo na, pagka ganito talaga ako guys. Kaya si Ma'am Glenda, yun, ay Ma'am Glenda. Ganun ako guys, pagka mayroon, parang as in, parang akala mo lagnatin, tapos as in 2 days, halos 2 days akong nagmukmok. Hindi naman, hindi nagmukmok na nakahiga lang ha, hindi. I mean, hindi mo ko maano guys, naandyan lang ako pero tuloy-tuloy pa rin ako gumagawa sa online. Kaya lang hindi talaga ako okay. Kasi para bang lahat ng katawan ko, yung lalo na pagparating na, shinare ko lang ha, isiningit ko lang guys. Ano siya guys, para akong manglalambot, nanginginig yung katawan ko. Kaya yung nagkasakit si Ma'am Glenda, di ba? Kasi idol ko yan, yung CEO namin. Ayan, naintindihan ko siya. Kasi yan ako guys, pagka mayroon, talagang as in, parang akala mo manganganak, lalo na yung pagka bumuboil pa lang, para akong umiiri na hindi ko maintindihan na, basta, ang hirap ipaliwanag, kami na lang yung nakakaintindi. So, yun lang guys. So, ito na nga, isiningit ko lang siya guys kasi baka mapansin niyo yung itsura ko habang nagko-content. So, eligibility criteria yung tinatanong din ni ma'am, yung in-stream ads niya guys. Kinontent ko na to actually guys sa page ko. So, doon kasi sa page ko guys, mayroon na ding nagtanong sa akin about dito. Ito na nga guys, kasi nga, ang gamit ni ma'am, alam ko ang gamit ni ma'am nito ay nag-a-upload siya ng mga product na hindi pa tanggap ni Bossmet. At yung iba, may mga caption na hindi siya pwede.
May mga product na hindi din siya allowed ni boss. May mga ganun guys. May mga ganun. So, ako umabot ako ng 17 violation dahil sa product. Napakadami. Napakadami. Isa na doon yung product ng Nicotine. Nicotine, medyo mahigpit kasi siya sa Facebook. Pero ngayon, okay na, okay na lahat. So, ngayon, ayan guys, kung makikita mo guys dito sa ano ni ma'am, sa kanyang in-stream ads, dito sa in-stream ads niya guys, ay yung kanyang you follow Facebook content monetization policies ay naka-cross out. Ibig sabihin, hindi pa approve yung kanyang content. Hindi approve sa mga policy ni Boss Met. So, dapat talaga guys, naka-check na to eh. Actually, dapat bago niya natapos yung kanyang followers, yung guhit ng followers niya, yung 5,000, is dapat naka-check na to bago to natapos yung line ng kanyang followers. Kasi mostly, ito talaga yon. So, ipapakita ko dito guys ang difference ng account ko sa in-stream ads. Ayan. Makikita mo dito sa kabila ko. So, ito yung in-stream ads ko. Ito yung gamit ko ngayon, yung ito profile account ko. So, di ba naka-check yung content monetization. So, ibig sabihin, ang mga ina-upload ko dito ay pasado na ni Boss Met. At natanggal ko na rin yung mga hindi pwede. So, ayun guys. And then, yun. Alam nyo ba guys, ang pinakamahalaga sa lahat, walang problema dito sa followers eh, at saka content criteria. Kasi yung content criteria guys, ayun yung 60,000 minutes of view. Madali lang yan guys. Basta trabaho ka lang ng trabaho, araw-araw kang nagko-content, nag-a-upload. Dito sa pinakamahirap sa lahat ng tools dito sa in-stream ads ay yung content monetization policy. So kung mapapansin mo guys, ito yung kasunod ha. Mapapansin mo yung kanyang ano guys, yung kanyang go to policy issues, yung kanyang dashboard na talaga, pinaka-dashboard. Basahin nyo yung taas ng go to policy issues ay earnings restricted. So ibig sabihin, yung kanyang income guys ay naka-restrict pa dahil nga hindi pa siya approve ni Boss Meta. Madami pa siyang lilinisin sa kanyang account. So ma'am, madali lang naman yan. Tiyagain mo nga lang talaga kung ano yung mga nakalagay dyan sa support inbox mo. Check mo yung alert.
And then, imamanual ko yan guys. Isusunod ko na lang dito. Hindi ko na dito kayang i-edit. Gagawin ko yan guys manually para masundan nyo kung paano nyo ma-check yung inyong violation at paano matanggal doon sa support inbox at sa pag-check ng alert. Napakadali lang guys. Punta lang kayo sa tawag na to, activity, login. Makikita nyo guys doon. Pero saka na, after nitong live ko, imamanual ko siya guys. Huwag kayo mag-alala. So yun lang ma'am sa ngayon. Ingat muna sa pagpo-post. Huwag munang mag-upload ng basta-basta. At yun lang ma'am, para hindi na ito masundan. Sayang, dahil tapos ka na sa 5K ma'am. At yung iyong tatapusin ay yun na lang 60K minutes of view. Pinakamahalaga dito, ma-check mo yung content monetization policy. Linisin natin yung account mo ma'am. Huwag kang mawala ng pag-asa, tuloy. Lahat naman nagagawa ng paraan. So yun lang, tiyagain lang nating linisin yung iyong account. So yun lang guys. At yan na nga sinasabi ko sa inyo, hindi basta-basta nag-a-upload dito guys. Once na content creator ka na, once na nag-turn on ka na ng professional mode. Pag nag-turn on ka na ng professional mode, marami na pong policy na hindi pwede kay boss. Okay guys, thank you.